Hello guys! Welcome back to my vlog. So ngayon po ako ay maglalagay na ako ng mga seed, mga seedlings, prepare ng mga seedlings ko para magpatubo at may itanim ako ngayong spring. Ito, papakita ko sa inyo yung mga ano ko, yung mga seeds. So, ito pala yung mga cups ko, makikita nyo. Ito mga cups na to ay may mga seeds. May mga seeds yan, bawat cups. Yung, may mga nakalagay seeds yan sa loob. May mga butas yan. Yan. So, ito yung mga ano ko, cups. Meron ako ditong ano ba to, yung popsicle stick. Itong popsicle stick ay pantanda ko sa mga cups pag nilagyan ko ng soil at seeds. Meron ako ditong ano, soil din eh. Ito yung gagamitin ko na ano, na soil panglagay sa cups ko, itong potting mix. Ito, magano na ako ng mga ano, mga soil ko. So, bali, ito yung ano ko, lalagyan ko yung mga cups ko ng soil. Ito pa lang yung ano, hindi pa to kompleto yung mga seeds ko kasi hindi pa ako hindi ko pa na order sa online yung iba. Kaya, unahin ko lang kung ano yung available ko dito na mga seeds. Madami kong seeds, iba't ibang ano tawag doon, iba't ibang klase ng ano. Ito lang muna yung unahin ko, yung mabilis, yung pwedeng tumubo. Hindi ko makita yung aking ano, yung aking, ano ba yun? Makita yung gloves at ano ko, yung shovel na maliit ko. Saka nasa garden. Ayan. Ito yung ano, mga seeds ko. Pag ano lang to. Tiga apat na cups yung lalagyan ko ng bawat isang ano, klase ng seeds. Kasi nga, madami kong ano, madami kong mga seedling, ano, itatanim. Mahal pati yung seeds. Ano, pag bibilhin sa online, mahal siya. Mahal din yung ano, mahal din yung mga ready na ano, na plants na itatanim. Kaya ako nagpatubo na lamang ako ng seeds ko talaga.
Para ano, hindi magastos. Magastos din sa mga soil eh. Pag ano. Ito na yung aking mga seedlings na ano. Yan. Meron pa din eh, oh. Magulo. Ayan. Di kulang yung popsicle stick ko kaya yung ano na lang ang tinandaan ko. Guys, ito na yung mga ano ko, mga seedlings ko na natapos ngayong araw. Ayan. And thank you for watching. See you on my next one. Bye!